Mga kalbularyo, no, meron naman tayong customer dito na inihatid sa atin magpagamot at magpahula pa din sa albularyo. So ayun mga kaalbularyo, parang hindi na yata umaandar ang makina. Ah, <clears throat> ganito yan ang ating mga trabaho dito. So meron naman tayong tinawag na tuklod-tuklod. So ayan mga kaalbularyo, tinuklod na natin ito. At ayan, ah, pinakita natin dito sa shop natin na nakapurma na. O ayun mga kaalbularyo, iwan ko kung anong problema nito pero titingnan muna natin. Tapos bibigyan natin ng gamot yung mga kinilkig, mga dahon sa kahoy at sa mga gamot-gamot ng mga kahoy. Tapos ah, lalo anong tawag dito mga kalbularyo, yung ilagain lang natin tapos ipainom natin dito. So tingnan natin mga kalbularyo, sipag-sipag ng kasama natin dito. Ah, ang totoo raw ay hindi siya hindi wala, wala pa siyang paniod to. Dalawa siya, dalawa sila dito mga kalbularyo, oh, walang kain, pero tingnan natin baka ah, anong magagawa nila dito. Okay mga kalbularyo, we'll be right back. I-try natin i-start mga kalbularyo. Start Derek Rams. Okay, start. Oh, ayun mga kalbularyo, no, hindi umaandar ang makina. So parang hindi pa ako nakaranas dito. So ang magagawa lang natin ay parang ihula-hula lang muna natin mga kalbularyo. Baka matsambahan tayo dito. Tsamba-tsamba lang itong pag-aayos natin mga kalbularyo. Oops. So wala pa din mga kalbularyo. Ayan. Ah, bago pa tayo mag-umpisa mga kalbularyo, um, orasyonan muna natin to kung anong madala ba sa orasyon natin. Kung hindi talaga madala sa orasyon mga kalbularyo, ayan, ah, magpuputol na tayo ng kahoy doon board. Putulin mo yung kahoy, baka may mayroong duwende yan. Naka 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 naka-stay dito. Oh.
May agta.
Oh, merong agta. So ayan mga kalbularyo, sisimulan na natin mga kalbularyo. Okay, birahe board. Tingnan na natin mga kalbularyo, no, kung meron bang check engine light sa panel board niya. So ang kasama ko dito ay parang nagnanakaw, hindi siya marunong gumamit ng yawe. <clears throat> Oh, ignition on Derek Rams. Oh, ayan. So nakita natin mga kalbularyo, no, na meron check engine light. So meaning to say mga kalbularyo, pag nakailaw yung check engine light ay walang problema sa control box natin. So uh, i-check lang natin kung anong dahilan ba't hindi siya uh, nag-aandar. Okay, Derek Rams. Ngayon, simulan na natin, oh. Uh, tanggalin natin itong uh, cover sa makina. <clears throat> Pagkatapos nito, i-check natin ang pressure ng gasolina. Kung meron bang pressure ng gasolina. Baka mahulaan natin ito mga kalbularyo, uh, baka wala lang gasolina sa tangke. So, Ah, talagang papayat ng bulsa ng mga may-ari nito pag gasolina lang problema. So singil natin dito mga albularyo, kung walang gasolina ay fifty thousand. Yan talaga ang uh, singil ng mga albularyo dito. Kasi sabi ng may-ari ay hindi na raw umaandar at dinala na nila sa doktor, wala pa rin nangyari. So wala silang choice. So ganito dito sa albularyo. <clears throat> Oh, ayan mga kalbularyo, pagsipag talaga ng mga kasama natin dito. <clears throat> Ano masasabi mo, Board?
Ha?
Ano masasabi mo?
Hindi, kaya ito masipag. Tatlong asawa.
Ah, tatlong asawa.
Oo.
Ah, pwede mo ba, ano, Board, banggitin kung anong pangalan ng asawa ng kasama mo?
Tuwagan. Si, ano, si Sharon at saka si Gab, si Carla. <laughs>
<laughs> Tahong ni Carla, day. <clears throat>
Ito na siya, usap pa sa matangtang.
Okay, ngayon mga kalbularyo, nakita na natin ang buong uh, postura ng makina nito. Natingnan muna natin yung uh, uh, fuel pressure. So tanggalin natin yung pressure sa gasolina, Direk Rams.
Palit sa gasolina to. Ato pagbutan palit ang daan ba? Kaya bisig ka mayroon ng gasolina.
So ngayon mga kalbularyo, parang kinabahan ang may-ari nito mga kalbularyo.
Siya na wala.
Ah, <clears throat> ayan, kumuha ng pera para palit ng gasolina kasi kinabahan siya baka walang gasolina at makabayad siya ng fifty mil dito. Ayun mga kalbularyo.
Sure.
So ayun po mga kalbularyo, tinanggal muna natin yung uh, inlet, uh, fuel, ta, fuel hose inlet. Okay, tinanggal na natin to. So tingnan natin kung meron bang gasolina na pag during, meron bang gasolina na lumabas during ignition on natin. Si try natin mga kalbularyo. Ignition on, Direk Rams. Try lang. Ayun. Ang lakas. Off, off. Okay. Ang lakas. So, okay. So, na-confirm na natin ngayon mga kalbularyo na okay lang ang uh, fuel pressure natin. So, hula-hula naman tayo sa ibang parts nito mga kalbularyo. Mga kalbularyo, binalik na lang, na lang natin to kasi nakita naman natin na malakas yung fuel pressure niya. So, second step tayo mga kalbularyo, hula-hula natin, orasyon palumpayat di ka makurat. Ito, ah, bubunutin to. Na tingnan natin yung mga spark plug niya mga kalbularyo kung meron ba talagang kuryente. Okay, tanggalin natin ito, Direk Rams. Ayan na po mga kalbularyo. Ah, nailabas na, na natin po ito, oh, ignition coil. <clears throat> At ngayon, ang ginawa lang natin mga kalbularyo, <clears throat> pinalitan natin lahat yung spark plug. So hindi ko na lang naipakita sa inyo mga, mga kalbularyo noon, yung tinanggal namin spark plug na luma kasi ah, nagcha-charge pa ako ng cellphone. So ngayon mga kalbularyo, napalitan natin ng bagong spark, spark plug, ah, apat.
So ayan, i- ibalik natin to. Pero ngayon mga kalbularyo ay parang napansin ako dito kalbularyo na ang may ang kasama ko ay parang nag-oorasyon na dito oh. Oh. <clears throat> Ayan, nag-oorasyon ng mga kalbularyo. Iwan ko kung nakapaniod to na ba ito. Time, time check muna tayo. O ayan, alas dose trenta na mga kalbularyo. Ayan pala ang resulta pag hindi tayo makakain ng maayos mga kalbularyo, no? Ah, talagang ah, malilisuan tayo dito. Okay, ikabit na natin pabalik mga albularyo. O ayun mga kaalbularyo, ah, naibalik na natin to lahat. Bago na yung spark plug, kinabit natin lahat. At ah, try nating paandarin kung anong mangyari. Kinakabahan ako dito mga kaalbularyo. Kasi kapag umandar ito, tiyak na pumapayat yung bulsa ng may-ari nito. Ang <clears throat> sabi niya sa akin, pag umaandar raw ay magbibigay siya agad ng fifty thousand. Tingnan natin mga kalbularyo. Okay, Direk Rams, start Direk Rams. <clears throat> Try natin. Oh, ayan. So, nakita natin mga kalbularyo, no? Ay, umaandar na. Patay yung tag-iya mga kalbularyo. Natatalo na niya ang fifty thousand ito mga kalbularyo. Ah, oh. Parang <clears throat> nakita nyo sa mukha ng mga kasama ko dito ay parang sayang-saya. Ba baka naisip nila na meron silang pira dito. Eh, wala naman ito mga kalbularyo. Okay. Problem solved. Problem solved. Okay, thank you po mga kalbularyo.